Mga kababayan, magandang araw po. Ako ay si Zam Louis Ganzon, nasa ika-anim na baitang. Ngayon, pag-uusapan natin kung paano ipinaglaban ng ating mga bayani ang kalayaan ng Pilipinas laban sa mga Amerikano at Hapones. Handa na ba kayo? Tara, simulan na natin! Noong panahon ng mga Amerikano, hindi sumuko ang mga Pilipino sa pakikipaglaban para sa kalayaan. Ang mga bayaning tulad nina Emilio Aguinaldo, General Gregorio del Pilar at General Antonio Luna ay buong tapang na lumaban para sa ating bayan. Ginamit nila ang kanilang talino, diskarte at tapang para ipakita na kaya nating maging isang malayang bansa. Nang dumating naman ang mga Hapones, muling ipinakita ng mga Pilipino ang kanilang katapangan. Kasama sina General Douglas MacArthur at ang mga gerilla ng Hukbalahap, lumaban sila para ipagtanggol ang ating bayan. Pinakita nila ang pagmamahal sa bansa at ang pagkakaisa ng mga Pilipino. Dahil sa kanilang sakripisyo, muli nating nakamit ang kalayaan. Bilang isang batang Pilipino, napakahalaga sa akin ang kalayaan na ipinaglaban ng ating mga bayani. Pinapahalagahan ko ito sa pamamagitan ng paggalang sa watawat, pagsunod sa batas, at pagmamahal sa sariling bansa. Hindi natin dapat kalimutan ang kanilang sakripisyo dahil sila ang dahilan kung bakit tayo ay malaya ngayon. Paano ko naman mahihikayat ang mga kabataan na pahalagahan ang ating kalayaan? Simple lang! Sa pamamagitan ng pagiging mabuting halimbawa at pagbabahagi ng mga kwento ng ating mga bayani sa platapormang gaya nito. Gamitin natin ang panlipunang media para ipalaganap ang pagkamakabayan at pagmamahal sa bayan. Kaya mga kabataan, tandaan, huwag nating sayangin ang kalayaang ipinaglaban nila. Ipagmalaki natin na tayo ay Pilipino. Mabuhay ang Pilipinas at mabuhay ang ating mga bayani. Maraming salamat sa panonood, mga kababayan. Huwag natin kalimutang i-like, i-share, at mag-subscribe para sa iba pang makabayang kwento tulad nito. Paalam!